Rotonda ba yan ng Pasay? Ah, welcome Rotonda, Quezon City. O sige. Yun yung buyer ko ng green rat snake at saka ng bunny snake. Yung kinuha namin sa Bicol. Kailangan ko ibenta yun kasi walang wala na ako talagang ano, panggastos. Kasya ka ba dyan? Pag hindi, hindi kasya.
Bawal magbenta ng ahas. It's against yung ating Republic Act 9147 or yung Wildlife Protection and Conservation Act. Of course, may mga ahas din tayo. Yung ibang species ng ahas natin ay only found in the Philippines or endangered species siya. Kaya pinapangalagaan natin para hindi siya maubos sa wild.
Delikado rito pag nagkamali ka. Akala mo yung buntot ang hawak mo, ulo pala.
Depende sa species actually. May mga species tayo katulad ng cobra na considered endangered. So pag endangered yung species, pag pumatay ka ng ahas, maaring makulong ka ng hanggang 6 na taon, tsaka mag-fine ka ng 500,000 pesos. Sa trade naman, mas maliit yung penalty natin kung buhay, kung hindi naman nila pinatay yun, pwedeng makulong siya ng up to 2 years, tapos 200,000 fine.
Ngayon na i-impake ko na tong ano, itong mga snakes, ready to go na to. Ganito na to. Hindi siya halata pero komportable na yung mga ahas rito. Yun nga eh, nakakatakot nga rin minsan yun eh, kasi nangyari na sa akin yun eh. Pagdating ko dito ng umaga, pinaabangan ako, pinabuli ako. Ah, sige, pwede mo na to, lagay mo sa bag mo to. Buksan mo na yung bag mo, ito na, kunin mo na. Doon mo na tignan.
Lagay mo na.
Yan.
Pumayag na ako, artista ka na nga. Ayaw mo pa.
Ayos talaga to. Jackpot ka rito.
Oh?
Hindi mo naman dinagdagan.
Meron yan.
Meron na.
Oo, dalawa yung nasa supot.
Okay na. Okay na yan ha. Ano?
Pamasahe ko.
Wala na yan na.
200. Sige, tol. Thank you. Ano eh, para akong nagsusugal na walang taya. Taya ko yung karangalan ko.
Tigas ng ulo.